What's up, what's up mga ka-shoenatics? Welcome back again sa ating channel. So for today's video mga ka-shoenatics, isi-share ko lang sa inyo tong nabili kong sapatos na pang basketball. Ito yung LeBron Witness 7. As you can see mga ka-shoenatics, this comes with the yellow box, and then syempre dito sa may top ng box niya may logo ni LeBron. Ayan, and then syempre buksan na natin to mga ka-shoenatics, huwag na natin patagalin. Eto na siya mga ka-shoenatics, ayan. So black and white colorway combination yung napili ko kasi mas nagaganda na ako sa colorway na ganito. Ayan, so para siyang kamukha lang siya nung LeBron Witness 6. Ayan, so ano lang, nagkakatalo lang sa design mga ka-shoenatics. For me mga ka-shoenatics, mas maganda yung design nitong LeBron Witness 7. Mas detailed siya. Ayan, so meron tayong nakalagay dito na Witness 7. So performance basketball. And then, ganito yung itsura sa harapan mga ka-shoenatics. Dito naman sa likod mga ka-shoenatics, may nakalagay na LeBron logo dito sa may bandang heel niya. And then, ganito yung traction pattern niya dito sa may outer sole mga ka-shoenatics. Makapal siya. So, good for outdoor or indoor na laruan. Ayan, so magbigay naman tayo ng thoughts or comments natin dito sa sapatos na to mga ka-shoenatics. So, yung swoosh niya nilipat na dito, no? Dati kasi dito siya. Yung Witness 6 dun nakalagay, and then dito na. And then may parang plastic dito na matigas. Ayan, so parang rubber siya. And then yung cushioning effect niya mga ka-shoenatics, hindi pa masyadong nagagamit to or nakukompress kasi nga hindi pa nakasuot. Pero the time siguro nasuot na natin yung mga ka-shoenatics at magamit na, mamamaximize na yung function niya. Dito sa may bandang termination ng parang plastic, may logo na LeBron. And then ito mga ka-shoenatics, para siyang foam type na material yung ginamit. Medyo malambot. Ito magaspang. And then dito sa may bandang taas ng collar is magaspang din. And then dito, ito yung toe box niya, kadugtong niya yung kanina. So para siyang foam mga ka-shoenatics, malambot. And then ito, LeBron logo mga ka-shoenatics, hindi lang halata dyan sa video natin. Ito naman, may white lace, and then yung tongue is white sa may outer, and then sa inner niya mga ka-shoenatics, black color. And then dito sa may collar niya na sa may bandang loob, black din yung ginamit na kulay. And then dito sa may insole niya mga ka-shoenatics, black din yan. Ayan, ipakita natin mga ka-shoenatics.
Ito siya mga ka-shoenatics, ito yung insole, ito yung itsura niya. Para lang siyang normal din na regular na insole na ginagamit din sa mga basketball shoes. Para sa isang Lebron shoes mga ka-shoenatics, magaan tong Lebron Witness 7. So talagang maganda siya. Okay ka-shoenatics, ayan, i-flex naman natin tong Lebron Witness 7 natin na nabili. Ito yung black and white colorway combination. Let's go mga ka-shoenatics! Okay ka-shoenatics, kung itatanong nyo sa akin kung saan nakakabili nitong Lebron Witness 7, so makakabili kayo nito sa mga lehitimo na store like Nike or yung mga ibang affiliated kay Nike mismo. So ang SRP po nito is 5,295 and then itong sa akin nabili ko ng may discount na 40%. So good catch na yun mga ka-shoenatics. At syempre ka-shoenatics, i-check nyo muna kung available pa sa market kasi minsan nagkakaubusan na rin ng stock mga ka-shoenatics. Ayan ka-shoenatics, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye!